Hello, so good day mga boss. Ngayon may tuturo lang ako mabilisan. Isa ito sa mga pinakaayaw natin mangyari mga boss, ang maputol ang spark plug. Yan mga boss, so kung makikita nyo, yan, habang nagtatanggal ako ng spark plug sa kasamaang palad, naputol mga boss. Napakahirap maputulan ng spark plug mga boss dahil ang hirap tanggalin yan. So ngayon mga boss, ituturo ko sa inyo kung paano ko to tatanggalin yan. Sinisinsil ko siya mga boss. Kaso nga lang malambot yung bakal. So ayaw nyo umikot. So ang gawin natin mga boss is gumamit tayo ng impact. So napaka, napakadaling ano lang to, uh, video lang. Tuturo ko sa inyo kung paano tanggalin to. So sa madaling paraan, yan. Yun, solid yung pagkakaputol niya mga <laughs> boss. Ang malas, ito ang pinakamalas na mangyari. So para hindi na kayo magpunta sa mga machine shop, tuturo ko sa inyo mga boss. So ayan. Ang kailangan lang natin is, una, kailangan natin tong ano, wisikan ng W D forty o kaya anong lubricant para kahit papano lumambot yung ano, pumasok sa loob at lumambot ng konti kahit papano. So meron tayong ano dito, lubricant. Gawin natin, sprayan lang natin. Yan mga boss. So yan. Ang gagawin lang natin is hayaan lang natin siyang siguro mga uh, twenty minutes ganun mga boss, para lang ano lumambot ng konti. Yan. So anin lang natin yan. Bayaan lang natin siya ng mga yan mga boss, mga ten to twenty minutes para lumambot lang, para madaling tanggalin. So yan mga boss, bali nat napatagal natin mga fifteen minutes siguro. So ang gawin natin mga boss is kailangan natin ng impact. Ano nga ba yung impact mga boss? Ito, ito yung tinut Ito yung tinutukoy kong tools na gagamitin natin para mabaklas yan. So ito yung impact mga boss. Ang impact kasi pag once na pinalo natin yan, may mag-a-apply siya ng force and then at the same time iikot siya. So yun, kung mapapansin nyo mga boss, umiikot to. Yan. So pagka pinalo siya, iikot. Yan, pwedeng paluwag at saka pwedeng pahigpit. Yan, iikot lang yan. Yan, may ano naman siya dito, yan. Oh. May tatak naman siya mga boss yan. R, uh, right, tsaka left. So dahil paluwag to, kailangan natin ilagay natin sa left. Yan. So kailangan natin ng itong ito mga boss, itong cross na screw. Kasama nito impact to, impact bit ang tawag dito mga boss. So mangyari mga boss, ipapalo natin dito sa gitna para kapag pag impact niya, Kakagat tong apat na side ng cross na to, and then at the same time, iikot siya. So may puwersa, tapos iikot siya. So kakagat lang siya dun sa bakal kasi wala tayong ano eh. Kasi kung sisinsilin pa natin to, masisira lang. So ito na lang ang tanging paraan mga boss. So try natin kung gagana to. So ito yon. Kumuha lang ako ng extension para humaba siya. So ang gawin natin is ilagay lang natin. Tapos ilagay lang natin sa uh, left. So dapat pag inimpact, ang paikot nito is pakaliwa, paluwag. So yan mga boss, try na natin to. So yan mga boss, nakapwesto na yung ating impact yan. Medyo mahaba siya. Tapos kuha lang kayo ng uh, marti, mar, martilyo. Yan. So ang gawin natin is um, dahan-dahan lang nating impakin hanggang sa gumalaw na yung spark plug. So yan. Try natin. Sana matanggal na natin to. Yun. Kung makikita nyo mga boss, isang palo ko lang gumalaw na siya. Yan. So paluin lang natin ng paluin. Yan. Gumagalaw na siya mga boss. Zoom, zoom ko lang. Kung makikita nyo, umiikot siya. Kasi naputol to mga boss, hindi pa naman siya ganun kahigpit. Yan, kung makikita nyo mga boss, gumagalaw siya. So, nakita na natin siya ng galaw, pwede na natin ito matanggal. Yun! So, kailangan lang natin siya ng puwersa para dahil maganit siya. So, kailangan natin puwersahan na iikot. Yun! Effective mga boss. So, pag naputulan kayo ng spark plug, alam nyo na. So, yun, mapapansin nyo yung cross niya is kumagat talaga siya. So, yun. Ikot lang ng ikot hanggang sa mabaklas yun. Oops. Yan. Yun. Kailangan lang ng pwersa. Yan. Yun, success mga boss. Yan. Okay. Hanep ka, pinahirapan mo ako. Yan. So, pwede na natin siyang kamayin. Yun.
Hanep ka. So yun, mapapansin nyo mga boss, pumasok yung ano, yung lubricant. Yan, laking tulong. So yun mga boss, success ang ginawa natin. Ah, so eto, pwede na natin ikabit yung spark plug. Yan, may gamit ako na spark plug dito, so ito na muna ipapalit natin. Yan. So next time, pagka maghihigpit ng spark plug is dahan-dahan lang kasi baka maputol, yari na naman. Yan, ito na yung bagong spark plug niya. So ayun mga boss, no? So mali, uh, short video lang, naway may natutunan kayo, no? So pwede nyo i-apply sa motor nyo kung sakali maputulan kayo ng spark plug. So yun lang po mga boss, short video lang and kahit papaano nakatulong. So yun lang po, kita-kits po sa next vid. Bye, peace!